Blood. Lalagyan siya ng sungay. <clears throat> Ah, sa halip na baso, yung sungay ang ilalagay na. Bentusa.
Ito po yung una natin. Panahon po ng mga Maharlika.
Ah.
Kung ano kayo sa mga history.
Ah.
Ang panahon ng Maharlika, ito yung mga Pilipino na hindi pa Pilipino ang tawag, Maharlika pa.
Yan ang ginagamit.
Mga sinaunang, oh, mga sinaunang tao ng Pilipinas.
Made in Maharlika na. Yan ang ginagamit.
Ito ang ginagamit nila. So may tawag dito sa ganito is tandok. Ito yung tinatawag na tandok. Kaya lang ang tandok kasi, sa Maharlika, sinisip-sip nila yung mga rabies or mga mga ano dati. Eh, ngayon, bawal na yun eh.
Ah.
Oo. Sungay, no?
Oo. Pero pwede akong gumawa nun, pero copying yung traditional Chinese medicine ang gagamitin ko.
Okay lang yan, naka-electric fan.
Walang problema. Sa clinic ko naka-aircon pa.
Walang problema yan. Ah, pwede pala.
Saan ang clinic mo, boss?
Cainta po.
Cainta, Rizal?
Oh, Rizal. Taga Rizal po ako eh.
Pahilot.
Eh.
Lalagyan po siya ng sungay. Ayan si Brad. Ay, may sungay ka na.
<laughs>
<laughs> May sungay ka na, Brad.
Dapat sa noo eh, no?
Ayan o.
Pwede nila, kaya nga po ano eh, bagay doon sa kinis ng ano eh.
Ayan, may sungay na.
<laughs>
Ang kulit eh.
Bumagay.
May sungay na, Brad. <laughs> Oh, kulit na ako. Hindi masakit.
Tanong niyo po.
Higop lang.
Masakit po ba?
Sakto lang.
Ay, higop.
Wala. Mas ano to, mas magandang kanyang cupping kasi habang gumagalaw ka, lalo siyang humihigpit.
Hmm.
At saka isa pa, gumagamit ako ng ano, ng natural na hindi gawa ng tao. twenty-five years old na itong mga sungay na to.
Hmm.
Isa na po siyang ganap na dinosaur. <laughs>
Hmm.
At saka mayroon siyang kakaibang bigat. Kaya po kung tatanungin ko yung nabintusan na kayo, yung bigat ng baso, hindi siya katulad nung sa baso. Meron siyang parang kuryente na mag, ano. Yung mga frozen shoulder na yan, kahit ito lang gagawin ko, okay. Kasi yung bigat ng sungay, parang nagkakaroon ng adapt dun sa sakit.
Totoong sungay ng ano yan, kuya?
Oo, oh, yung puting baka na malaki. Sungay ng tao ang hirap. Siguro medyo hanap ako.
Saan kaya meron ano?
Ha?
Mas ma mas mabisa siguro yung sungay ng tao 'no?
Mm.
<laughs>
Bisa yun.
Ng dinosaur.
So, ang kagandahan po kasi ng kung ano ko, combination na ginawa ko. Kumbaga, may formulation ako na na ginawa para sa lahat ng sakit. Lahat na talaga siya. Pasok na kahit sa tuhod, kung saan tulad yan, pinadapa kita. Meron ka sakit sa tuhod sa harap. Dito, nakikita na siya. Kasi mamamaga yun, makikita yung likod mo. Kaya ko lang gustong sabihin lang lahat yung mga sakit para mas maintindihan natin sa huli. Kasi pag sa huli, sasabihin, ay meron pala akong sakit dito, bakit kayo nawala? Eh, ba't di mo sinabi? Para ma-explain ko rin. Tulad nito, matigas po siya. Tigas yan. So yung sabi niya na laging nagpupulikat, malamang ito yun. O kaya ngalay. Ito, lalo to. Madalas to.
Umaangat pa gano'n.
Madalas ng pulikatin to. Area na to. Sakit po?
Hindi.
Okay.
Ah, sakit nun.
Ha?
Pinos masakit yun, ah.
Nasaktan ka? Nasaktan ka po?
<laughs>
Hindi.
Hindi, yung si kuya nasaktan eh.
Jim, mas malala sa'yo dyan, mas madami sa tuhod. Pati sa ulo.
Dito po, yung general treatment ko, general acupuncture ko, thirty to forty needles, depende sa case.
Ay, Jim, pagkatapos ng tusok, ikaw na dun, no?
Pinsan mo?
Parang meron?
Ha? Bayaw ko dati.
Ah.
Best friend kong bugyan.
Ano na, ba't may dati?
Kuya Vlad, pag itong kinuha mo sa ano, three on three, ang lakas talaga maglaro niyan.
No.
Kyrie Irving. Mas magaling pa, para sa akin, ah, mas magaling pa siya dun sa ano, yung player ng Junior Yung Kalawete.
Ay, tumusok naman tayo.
M V P namin dito yan.
Hmm.
Ayun ang sikat sa amin.
Meme?
Sino?
Tapos Eugene, no?
Yeah.
Humble ah.
Tigas na to. Ito, may, may sakit siya na, kaya siya pinupulikat dahil dito. Ay, masakit to mga to.
Yung sakit lang talaga para gumaling. Ganun talaga. No, Kuya Vlad, no?
Hindi naman masyado masakit yan eh.
Kuya, tubig.
Sige, okay lang, okay lang. Pag sa migraine pala dito, sa ulong tusok.
Masarap pa rin kasi.
Mm.
Oo, stress naman yan.
Migraine, anxiety, vertigo, insomnia, stress lahat sa ulo.
Ikaw dyan, hindi mo lalo kang pupogi. Ako nga pumogi konti oh.
Sorry.
Konti lang.
Nakwento niya, na, nakwento mo ba saan tayo nagkita?
Ah, Mindoro.
Sa barko?
Hmm. Okay lang na ganyan ilaw para relax ka, Kuya Vlad.
Nasa mukha ka na nahihilo?
Tulog ka muna, Kuya Vlad, ha.
Oo. Pagising ko, dinosaur na ako.
Tugan pa, tugtugan mo, ano, lalabay.
May ganyan tulog kasi pang relax lang eh.
Pan-relax eh na.
Hindi, dito. Treatment ko po, sinungay ka na, kinulam ka pa.
<laughs> Kompleto na.
Tinubuhan na ng sungay, oh.
Literal. Literal po to.
May ano rin po kayo, may Latin, gano'n.
Oy!
Latin? Anong Latin? Orasyon.
Kaya Michael, ilan yung karayom sa hita ko?
Ah.
Sampu.
One.
Sampu pa lang yan.
Sampu pa lang. Ibig sabihin madadagdagan pa.
twenty sa likod.
Hmm.
Tapos pag humarap, benching ko sa mukha.
Ayan o, ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Sampu.
Ilang session kaya ito para mawala, boss?
Ang alin ba? Ang frozen shoulder?
Yung sakit.
Isang ka ng, isa ka ng ganap na ano, dinosaur.
Jurassic Park.
<laughs> Ang dami, ang dami sungay.
Ikaw siya ba ko
Sa likod tumubo yung sungay.
Ikaw siya ba ko ng bilib eh. Hindi nagpapaganyan sa'yo, gusto gusto.
Sino?
Coach mo.
Yung pangan mga adi.
Si Coach Mab natusok na rin.
Hmm, nakadami na yan.
Ano nga daw? <clears throat> Twice nga daw ako pupunta ron. Twice a month?
Oo.
Sagot na naman ito. Ayoko na yun. Parang sakit mo, wala naman ah.
Sakit, sobra.
Ha? Ano sakit mo?
Yung katawan. Oo. Oo nga.
Oh.
Ano laro nga kami kaya makita, hindi ako makita dati.
Baka bumitaw ka na dun sa grupo ni Ma'am.
Ha?
Baka bumitaw ka na sa grupo ni Ma'am.
Ba't ako bibitaw dun?
Kain tayo, kain.
Kita mo, nagbawal na nga sa akin yung kumain ng kumain ngayon eh.
Hindi na kumain, hindi na lumapit.
Malapit ng competition, tapos ang taba-taba mo.
Bagay.
Tapos mag-gymnastic ka pa sa ibabaw ng pasyente, nasa lamesa kayo. Paano bumagsak yung lamesa?
Sarap no, no? Sarap sa pakiramdam siguro yan ah.
Mm-hmm.
Pagtapos.
Kain tayo mga boss.
Matagal na yung frozen shoulder mo?
Oo, tagal na.
Mas malapad na nga ito, saka mas ano, mas pulido.
Magko-contrast po ako ha. Contrast, malamig. Na-feel mo?
Mm.
Okay, contrast, combination ng lamig at saka init.
Mm.
Para lumambot yung lumambot yung ano mo, yung muscle mo.
Hindi na ito pala rin ba sunog yung likod, oh.
Yung tight muscle. Kasi yan yung nagpapaubo, hindi ko mawala ng ubo dun.
Kaya nga, ang tagal na yan.
Malamig yung towel?
Ano?
Oh, ganun din.
Dok, Dok, minsan, ano, pag papaano siya doon sa bahay nila, malapit lang dito.
Saan ba yun?
Marisuela, di lang Marisuela, Ugong lang.
Valenzuela?
C five, ano lang, C five, C five.
Pagbaba lang ng C five.
C five? Saan ba C five?
Dito lang, bago mag-Ugong.
Banda unahan lang.
Ugong ko lang. Lapit lang dito. Service na lang sa kanila.
Mainit po?
Medyo.
Kaya lang yung init?
Hindi tayo.
Anong tawag kanina? Sinungay na, tinusok.
Ngayon lang ako, ngayon,
Tinusok na, binarbecue pa.
ngayon lang ako nakaranas dun eh.
Eh, ngayon lang po kasi ang gumawa nito. Ako pa lang din eh.
Mm.
Itong ano na to, yung style ng heated uh, therapy na to.
Mm.
So, yung ginagawa namin sa hospital is ano, uh, cold water.
Mm. Mm.
Tapos mamaya-maya mayroong nakasalang na sandbag para sa heated naman.
Mm.
So, iniba ko yung style. Ginawa ko siyang isang art lang na may apoy talaga.
Lambot na.
Tanggal ang lamig.
Oo. Meron pa isa.
Hindi.
Natusok na, nasungay na, nahagod pa.
Sabi ko, meron pa. Kumakain ako eh.
Ano tawag na? Na-scrub.
Oh?
Scrub ba?
Nahilod ba?
Ay, nilod.
Hilod.
May libre hilod na.
Sabi ko mo ah.
Binarbecue pa. <laughs> Binabarbecue na sa HighBlood.
Parang ang init na sa likod oh.
Baka masunog yung buhok eh.
Ayun nga, iniiwasan ko nga po kasi natakot ako sa...
Ay, yung buhok. Baka masunog yung buhok.
Mainit ba?
Hindi, okay lang. Maapoy na ba dyan sa likod yung mic?
Ah, umaboy na yan. Oh.
Hindi lang po apoy.
Ayan oh.
Liyab.
<laughs> Lumiliyab talaga.
Sunog. <laughs>
<laughs>
Yung ubo mo na to. Alam mo po, nakatulong to pag mayroong mga tubig sa baga. May evidence na ako.
Mm. Mm.
Yung tubig sa baga, na mataas ang creatinine.
Mm.
Yung mga nasa kinabukasan, eh, i-dialysis na. Nasa page ko po yan, para maano nyo rin. Ay, lagot na.
Mm.
Ano, ginhawa sa likod?
Mm. Paano ko na si tatay?
Iwan natin.
Papapain ko.
Iwas natin para sa...
Oo, oh, ano?
Ano ba?
Iwas natin para sa bayago natin.
<coughs>
Ano?
Gago ka.
Loko ka talaga, kuya.
Ano bakit sabi mo? <laughs> Ikaw may sabi. Gago ka naman eh.
Boss, okay ka lang, boss?
Yan.
Malapit ka na, ha?
Sige, pinapanood ko nga eh.
Tutusukin na.
Parang nanonood ng show eh.
Hindi, show talaga to. Nag-showcase ako eh. <laughs> Showcase ko sa Singapore to. May invitation na naman yung bago Australia eh.
Magkano kota?
Ha?
Magkano cash price?
Ano na?
Magkano cash price?
Eh, malaki yun. Sa, sa kasi three hundred fifty ang cash price sa ano, Singapore eh.
Magkano kota?
Anong kota? Yung pinaka babayaran ko?
Entrance.
Entrance? fifteen K.
Ah, yung sinasabi mo sa akin.
Hmm. Pero sa ano, sa Denmark, fifty mil, one, one way lang ng flight.
Kailangan maka- makaipon ka sa Kuwait.
Di ko alam saan ko kukunin.
Dapat kasi tumalo ka ng manager eh.
Hindi, kailangan punduan ako ng ano, Sports Commission, kamo brother.
Oo.
Kasi sasali na sa Olympics to eh.
Oo. Hindi, pag pinasok naman yan, yari na yan. Hindi ko na hanapin yan.
Nakikiliti ako dyan.
Kikili-, kiliti pa lang po yun.
Mm.
<laughs> Karayom na yun.
Hindi, may kiliti nga ako. Malakas kiliti ko dyan eh.
Nakataan, may, may kiliti siya eh.
Eh, gamitin mo nga ng malalaki.
Wala akong malaki. <laughs>
Hindi mo dala yung talaga kay Kalabaw.
Yung mala-, yung mahaba, wala.
Oo. Isang dangkal, no?
Wala namang sakit sa ano to eh.
Ban bandang bewang, nakikita ko.
Padami ng padami ang karayom.
Hmm?
Parami na ng parami karayom. <laughs>
thirty po to.
Ah, trenta pala.
Hmm, twenty dito. Sa ibabaw.
Sampu dito sa baba.
Kaya lang sa lapad niya, maglalagay pa ako dito. Oh. Ito, ang balakang na to. Masakit yan.
And then after malagyan yan, then ikaw na dun. Kasi papahinga niya yun eh.
Ito kasi mabababad kasi ito siya ng
Mga ilang min ilang twenty, twenty-five minutes.
twenty to twenty-five, twenty to thirty minutes. So naka-standby ako. Kaya pag na, nasa treatment, kailangan dalawa salang.
Ah.
Ah, okay.
Sa medical mission, oh, kasi mag, magtatambay ako eh.
Sabay. Oo. Ah,
Kailangan may kasunod na
Hindi, oh, yung thirty minutes sa pahinga ako.
Sayang ano.
Yung isa naman.
Kasi pag, pag ganyan yan, magsisingaw yan.
Yung nana, yung sa lumaban ako sa national competition, ito yung isa sa mga napanalunan ko.
Gamot yan eh, para kumakalat.
Naka-blindfold ako na nag-acupuncture.
kapa-kapa lang.
Ha? O
Kapa-kapa lang.
Kiliti ako gagi.
pulsuhan. Pulsuhan talaga. Ikabisado ko naman yung ano ng spine eh.
Lakas ng kiliti ko, putik.
Ha?
Sabi mo, malakas kiliti ko.
Malakas kiliti?
Hmm.
Hindi, pwede rin sa burat yan para lumakas ka pa.
Oo, oh, totoo yun.
Putang ina.
Pag edad natin ng thirty-five years old, humihina na tayo ng ano niyan.
Muscle naman yun eh.
Yeah.
So ngayon, para ma-prevent tayo sa tinatawag, tinatawag na prostate, prostate, tayo lang
Pero sa, sa karayom dun lang.
Sige, ikaw muna.
po ng ganyan.
Ah.
Malakas pa ako, boss.
Oo.
Sa ano ng prostate o yung hina na, sa erection, ito. Instead na maggamot ka o mag-inom ka ng pampalakas,
Ay, ang ginagawa mo, Gab? Gab?
pampa-prevent siya ng prostate.
Ah, first. Cancer, no?
Oo. Kasi pag, pag walang erection, yun yun, prostate ang
Ni!
<laughs> Malakas kiliti ko.
mangyayari sa atin.
Ni, ang ginagawa mo, Ni? Alam na ba ni Anyon?
<laughs> Tang ina.
<laughs> Ay, kiliti.
Kiliti ako gagi.
Kwarentang karayom na po to.
Pang forty na.
Hmm. Angas.
Angas, oh.
<laughs>
Congratulations.
<laughs>
Angas, oh.
Kung si kung ang pagkukulam naninira ng katawan, ito hindi.
Ano gamitin niya?
Makikita mo po, ang lakas mo iba.
Hmm.
Li-, kung lumilipad ka talaga nito pag nag, sa basketball. Ang lakas. Hindi man ako nag-basketball pero si Coach uh, Elden, tuwan-tuwa siya rito, lumilipad na siya eh. <laughs> Lalo siyang ano eh, tumatakbo sa ere eh.
Pag nilalagay, pala mo, ang sakit eh, no?
Hmm?
Pag nilalagay.
Ewan ko.
Ito mo dati?
Hindi ko ko di, sa mukha nga ako naglalagay.
Ay, Gia! Ilan na? forty na? Ilan na?
Oh, sige na yan.
Magkano ba? Magkano yan? Oh. one hundred?
Lahat.
Bakit ganun binenta?
Ah, video yun eh.
Lahat.
Ah?
Picture mo lahat.
Sige.
Sa'yo yan, brother?
Mama, I D ko lang.
Regalo sa akin? Hindi, yan.
Ano yan? Bibigol kami, kailangan ko ng salamin, papogi.
Baka, baka ako din, kailangan ko rin yun.
Hanapin kita.
Mag, mo, yung wrinkles mo na to, mabubura yan ng bahagya.
Ah.
Nakakabata po itong lalagay ko. Kasi tatapon ko na yung karayom.
Oo.
Sayang. Bago ko siya itapon, hindi ko na kasi ginagamit sa iba to.
Disposable.
Oh, dispose na. Eh sayang eh, forty mahigit eh. Pikit lang mata.
Pag sa mata, no?
Sa mata, ma, meron ako sa page ko, one thousand yung grado ng mata.
Ah?
Pero hindi pa siya nagpa-check up kasi yung salamin na one thousand, ayaw niya na isuot dahil lumalabo. Tapos yung assessment namin, luminaw yung kanyang mata. Naglagay ako dito kasi minsan, sa edad natin mga thirty plus pataas kuya, mapapansin mo sa sobrang pagod, gumagalaw yung side ng mata,
Oo,
Ah,
sa sobrang
gumagalaw.
gumaganon-ganon.
puyat, yan, ito lang yun. So, yun ay prevention ka na, pag na-acupuncture ka, pag may ganyan, prevention ka na sa Bell's palsy, isang sakit ng mukha natin.
Ako, pag sumasakit ulo ko, gumaganon muna yung mata ko.
Yun, yun po, Bell's palsy.
Yung parang nanginginig, tapos mamaya masakit na yung ulo ko.
Sign of, oh, sign of Bell's palsy po yan. Hindi po yan stroke. Kasi ang Bell's palsy at saka stroke, parehas yung tama.
Tapos lumalabo, lumalabo yung mata pagkatapos manginig.
Tumatabingi. Mm.
Tapos yun, start.
Oh, mag, mag-search po kayo ng Bell's palsy. Maganda na natusukan na rin po kita. Kasi pag may Bell's palsy po, talagang ob-, obligado tusukan po yung lahat ng mukha. Ano po yun? forty pong karayom sa mukha yun.
Ah.
Parang ganito ang ginawa ko kay sir kasi sayang nga yung karayom.
Tama rin sa ulo.
Oo, sayang.
<laughs> Eugene natatakot sa karayo sa ulo.
Ang sakit.
Ano masakit ba dyan?
Sakit na ng tuhod ko eh.
Ha?
Sakit ng tuhod ko.
Yung nasa ilalim?
Oo.
O, sige, dali lang ha.
Ngalay na.
Kasi natutukod.
Oo, sa buto.
Sige lang. Yung nasa ano mo, nasa, ha, nasa likod mo, ay nasa harapan mo, galing yan sa likod yung sakit.
Likod, wala na.
Ayun, dapat di siya maano, tutusok ko.
Gagawan ko ng ano ha. Excuse me. Gagawan ko ng rin Wala, pero nito is...
Yan, nadap nadapa ako sa durian eh.
Huwag mong ako gagalaw ha. Ginalaw ba kanina to?
Hindi, parang masakit pare.
Pag ginalaw mo kasi may kuryente.
Nadapa ako sa durian.
Nadapa rin po siya, tingnan mo mukha.
May kuryente?
Nadapa ako, nadapa din.
Ayun yung tusok.
Nadapa ka rin.
Boy, yung aso mo ha.
Ako hindi pa, hindi pa ako nadapa.
Boy, yung aso mo.
Natusok.
May kuryente?
Ako natatawa.
Ang ina natatawa ko. Gaging sakit.
Ay, manganganak
Hindi,
Ano masakit?
na po.
hindi, malakas kiliti ko rito.
Natatawa ako eh.
Manganganak
Malakas kiliti ko dyan.
Nakuryente ako eh.
na po.
Ah.
Manganganak na po sa HighBlood.
Pag, pag lalo pag tumatawa ka kuya, lalo siyang nagta-tight kasi yung nag, nagta-tight
Mm.
Uy, kiliti niya ba yung kiliti yun, Kuya Dokis?
yung muscle mo.
Hindi, tumitigas kasi yan.
Ha?
Parang pinupulikat.
Di pinupulikat niya kasi nga nag-a-acid yan.
Oo. Putang ina, nag, parang yung panga na naglalaki. Yung, yung dito ko.
Para muscle pa yan, no?
Yung, yung tinatuan niya ako dito.
Opo.
Putang ina, ganyan tumuurong yung tiyan ko eh.
<laughs>
Lumilit pati etits.
Oo. Oh, umuwi, no? Ah, ano, sumakit
Umuurong.
Pag umuurong po yung itis niya, pwede itong pampahaba kuya.
tuloy.
Kasi sa puno lang po ito tinutusok. Tapos hindi na kailangan uminom ng ano, gamot.
<laughs>
Sumisi. Ah! Sinasagad!
Yung mga matataas ang creatinine, merong diabetic, dito lang ako nagtutusok.
Mm. <laughs> Ayun na.
<laughs> Natawa pa ako sa'yo, Kuya
Putang ina, baka tumigas.
Ano pong tumigas?
Arnold.
<laughs> Yung bituka. Tumitigas bituka ko eh.
Kasi pinipersa mo.
Mm.
O, relax na, okay na. Tigilan mo yan.
Okay na.
Re- relax muna, relax lang.
Relax na, relax, relax.
Lalabas na yung baby.
<laughs>
Hindi, hindi naman masakit yung karayom.
Konting ere na lang.
Di ba nga, sabi, di ba sabi mo sa akin sanay ka sa karayom?
Pabuka po ng paa.
Pag nai-stress nga daw siya, yung karayom ginaganon nyo.
Nilalaro?
Mm.
Binabaon ko dito.
Talaga?
Dati yun.
Kuya, ito mas masakit ha.
Mm.
Ramdam mo to?
Oo, oh, sakit ka eh.
Oh, ito, ramdam mo?
Oo.
So parehas. Pero ito kasi, yung maga nito, dito pa lang.
Aray, aray, aray.
Yan. Ito, wala. Naranasan mo rin yung natusok dito, di ba?
Mm. Ganyan din. Parehas kami. Ako naman ngayon, hindi makatulog.
Doon nung isang araw, nung nag- nag-message ka, yung mga eleven o'clock, nag-basketball, tapilok, gusto na agad pumasok kinabukasan.
Sino?
Yung pinsan ko, pinuntahan ko eh.
Ah.
At saka, common, common case kasi siya.
Nako.
Tapos yung nature pa nung ginagawa niyong activities, iba pa. Kuya, itulog mo, idlip mo. May karayom pa sa tiyan.
Ay, ito.
Tanggalin mo. Sige, pikit mo lang, makaka-relax ka dyan.
Wala, tulugan mo na kuya. Mga thirty minutes lang yan.
Pikit mo, hindi, hindi mo na kami maririnig. Dahan-dahan ka pong mga lilipad. Stress mo. Kuya, ano?
Kahit lang kuya.
Mm.
Huwag mo na. Huwag ka muna. Hindi tumubo. Kasi nasa maling tao. Bag yan ha.
Yun oh, sarap yun oh.